Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Cancer ngayong Enero 28, 2025, ngayong Martes, Enero 28, ang enerhiya ng universo ay nag-aanyaya sa iyo, Cancer, na yakapin ang natatanging aspeto ng iyong pagkatao bilang isang tagapangalaga ng kagandahan. Ikaw ay likas na tagahanga ng mga maliliit na detalye sa mundo, mga bagay na madalas hindi napapansin ng iba ngunit para sa iyo ay puno ng halaga at kahulugan. Habang ginugugol mo ang araw na ito, hayaang ang iyong mga pandama ang maging gabay mo. Sa bawat hakbang na iyong ginagawa, humanap ng mga himala sa paligid, ang malamig na hangin, ang banayad na ilaw ng araw, o ang mahika ng mga ngiti ng mga tao sa paligid mo. Ang pagtutok sa mga bagay na nagbibigay ng saya at kagandahan sa iyong buhay ay maaaring magdala ng bagong liwanag at kasiglahan sa iyong isipan. Habang nakakaranas ka ng ganitong inspirasyon, maaari mong mapansin na ang mga positibong damdamin na ito ay nagdadala ng malinaw na direksyon sa iyong mga kilos. Ang kalinawan na ito ay mahalaga sa pagtahak sa tamang landas. Sa mga sandaling puno ka ng pasasalamat sa mga simpleng bagay, mapapansin mong ang iyong mga desisyon ay mas nagiging maayos, mas may layunin, at mas nagdadala ng tagumpay. Ito ang perpektong oras upang kilalanin ang halaga ng kagandahan sa iyong buhay, hindi lamang sa mga panlabas na bagay kundi pati na rin sa iyong mga relasyon at sa iyong kalooban. Dahil ang buwan ay nasa Capricorn ngayon, maaari kang makaramdam ng bahagyang pagnanais na maging mas praktikal at maayos sa iyong mga gawain. Ang impluwensyang ito ay nag-aanyaya sa iyo na balansihin ang iyong emosyonal na kalikasan sa mas istrukturadong disiplina. Maaaring makatulong ang ganitong pagtuon sa kahusayan upang maipasok ang pagiging produktibo sa iyong araw. Subalit, mahalaga ring tandaan na ang pagiging masyadong nakatuon sa tungkulin ay maaaring makalimutan mo ang halaga ng mga bagay na nagbibigay inspirasyon sa iyo.
Sa bawat gawain, maglaan ng oras upang kilalanin ang kagandahan sa kung ano ang iyong ginagawa. Sa ganitong paraan, ang iyong trabaho ay hindi lamang magiging obligasyon, kundi isang pagpapahayag ng kasiyahan at pagkamalikhain. Sa araw na ito, maaaring makaramdam ka ng kaunting takot o pagkabalisa dahil sa mga hamon o hindi inaasahang sitwasyon. Ngunit mahalaga na huwag mong hayaan ang mga ganitong damdamin na manaig. Sa halip, gamitin ang iyong likas na intuisyon upang gabayan ka. Ang pagiging Cancer ay nagbibigay sa iyo ng malakas na kakayahan upang maunawaan ang mas malalim na mga aspeto ng mga bagay. Gamitin ang regalong ito upang mahanap ang mga sagot sa mga katanungang bumabagabag sa iyong isip. Sa halip na labis na mag-alala, hayaang ang iyong pananaw ay manatiling positibo at magtiwala na ang lahat ng bagay ay may dahilan at layunin. Ngayong araw, tandaan na ang pag-aalaga sa iyong sarili ay kasing halaga ng pagtulong sa iba. Maglaan ng oras upang kumonekta sa iyong damdamin. Maaaring ito ay sa pamamagitan ng pagmumuni-muni, pagsusulat, o simpleng pag-upo sa tahimik na lugar habang iniisip ang mga bagay na nagpapasaya sa iyo. Habang ginagawa mo ito, mararamdaman mo ang mas malalim na koneksyon sa iyong sarili at sa mundo. Ang ganitong uri ng introspeksyon ay nagbibigay daan sa iyo upang mapanatili ang balanse sa kabila ng mga hamon. Ang araw na ito rin ay pagkakataon upang suriin ang iyong mga layunin at pag-isipan kung paano mo maaaring pagandahin ang iyong kapaligiran upang mas maging inspirasyon ito sa iyo. Maaari kang magsimula sa maliliit na pagbabago tulad ng pagdaragdag ng mga halaman sa iyong espasyo, pag-aayos ng iyong lugar ng trabaho, o pagpapalit ng dekorasyon sa iyong tahanan. Ang mga pagbabagong ito ay hindi lamang nakakatulong upang gawing mas maganda ang iyong paligid, kundi nagdadala rin ng positibong enerhiya na makatutulong sa iyong araw-araw na gawain. Habang nagtatapos ang araw, subukan mong magpasalamat para sa lahat ng mga karanasan, maganda man o hindi, na dumating sa iyong landas. Lahat ng ito ay bahagi ng iyong paglalakbay, at bawat isa ay nagdadala ng mahahalagang aral na maaaring makatulong sa iyong paglago. Sa halip na makita ang mga hamon bilang sagabal, tingnan ang mga ito bilang mga pagkakataon upang matuto at lumago. Ang araw na ito ay paalala na ikaw ay nasa tamang direksyon, at ang lahat ng bagay ay nagaganap ayon sa plano ng universo para sa iyong kabutihan. Sa kabuuan, yakapin ang araw na ito ng may bukas na puso at positibong pananaw.
Ang iyong kakayahang makita ang kagandahan sa maliliit na bagay ay nagbibigay sa iyo ng kakaibang kalakasan at inspirasyon. Yakapin ang bawat sandali at magtiwala na ang iyong intuisyon ay palaging nasa tamang landas, na ginagabayan ka patungo sa isang mas maliwanag at mas makabuluhang hinaharap. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.